Ah, base sa result ng PEPT niya, ito yung grade niya na napasa niya.
Na pwedeng mm.
Ready na ba kayo? Grade 6 siya ngayon, di ba?
Oo.
Ito na yung grade niyang napasa. Grade!
Grade ano?
Grade
Tito John!
Parang napapano si tatay.
Tito John!
Ayan na.
Tito John! Ay, sorry. Nandiyan ka pala. Um, magsihanda na lahat. Doon na po tayo lahat.
Saan kami?
Merong,
Doon.
Nakapagloko to.
merong ano, may, may i-announce ang ating Nanay Jack.
What? Mm, si Tata, si Tata.
Simulan mo.
Tata!
Ay.
Sabi ko isama si Lex.
Oo nga.
Nasa, nasa, tapos na yung klase niya eh.
Natawagan mo ba, Nay?
KaTechRam kung ano man yung ano, wag ho kayong malulungkot. Kung ano man ho yung resulta.
Sabi ni, sabi ni, pa, ah.
Importante, importante
Kinakabahan na kayo?
Anong sabi mo?
naman, importante naman yung pagmamahal natin.
Hindi ganun. Parang alam mo, hindi pa mo pa naman alam yung kabuuan eh.
Hmm.
Eto nga, nakasobre na.
Ano nga kasobre?
Hindi. Wala pa yung, wala pa yung kay Dave.
Eto na oh. Oo nga, pero itong kay kuya nga, kay Kuya Luis, kung ano man ang ano nito, importante, yung pagmamahal naman natin sa kanya.
Di ba? Ah, hindi niyo pa binuksan ano?
Hindi pa po.
Hmm, hindi pa.
Sige.
Eh kasi nakangiti si Luis eh, akala ko sigurado na.
Hindi ko alam.
Ano, simulan mo na.
Hindi ko pa sure.
Tayo lang ba lahat? Wala nang iba?
Kasi may mga bata hindi makasama si Tita Jo.
Ah.
So, doon, Nay. Buksan mo.
Ako kasi kinakabahan na eh.
Kinakabahan ka?
Kinakabahan.
Wala pa palang may alam, kala ko naman nakangiti ka. Alam mo na.
Alam lang ni Kuya na dumating na yung ano, matumawag na sa atin.
Ah, kaya pala yung salita mo kanina, tama.
Hmm.
Mm.
Luisito?
Magpaliwanag mo ng aking mahal na asawa.
Ano yan? Ba't may Luisito dyan?
Bakit tayo, bakit tayo nag, nagtipon-tipon? Nagtipon-tipon talaga. Ano?
Basta anak, ano man ang resulta, ano lang naman yan. Bonus na lang yung karunungan para sa akin.
Yung tabako, oh.
Hala, kinakabahan.
Oo naman.
Hmm.
Walang iiyak.
Uminom ka muna, uminom ka muna kaya.
Eh, importante pa rin sa akin, alam niyo naman yung...
Pagmamahal. Pagmamahal.
Hmm, okay.
Ano ba yan? Pepsi ba yan? Pepsi?
PEPT. Yung result ng kanilang
Oo.
Pep.
PEPT exam.
Ah, ganun ba?
After, ano,
Uminom ka muna kung kumakabog yung dibdib mo.
Okay.
Oh, hindi.
Uminom ka muna.
Kaya, kuha mo muna ng tubig si nanay mo, nak.
Kakainom ko lang po eh.
Kuha mo muna dahil ikaw pala to eh.
Hindi, kakainom ko lang.
Oo.
Ba't yung kay Dave wala pa?
Ay, ay, ano ba, explain muna natin yung kay Dave, ba't wala?
Oo.
Tsaka na kay Kuya Ted.
Hmm, oo.
Oh, explain mo muna yung kay
Ito nak naman, hindi naman importante din 'no? Wal wala namang ano din 'yan.
Importante din. Kaso,
Hindi, ibig ko sabihin baka masyado silang mag-isip
Kailangan kailangan tayo ng
ah,
o ano man.
tagal na pala yun.
Ang importante lang naman kay tatay yung ano, pagkatao niyo, eh.
Ito, ito yung desire.
tsaka kung ginawa naman nila yung best nila. Diba?
Hmm.
Kung ginawa lang yung best, sobra-sobra yung best.
Mm.
Hmm.
Kung kumbaga yung desire natin talaga is favorable result na mapasa. Pero kung hindi man, baka mas mas alam lagi ni Lord kung ano, ano yung mas mabuti sa atin.
Okay lang.
Kung ano man yan, tanggapin natin lahat.
Mm.
Hmm.
Ayan, umpisa na natin.
Kaya ano, wag kang malulungkot nak,
Oo.
Mm.
'no.
Explain ni Nanay Jack, bakit nga ba ginawa yung the best? Kasi ga- gaano katagal to Nanay Jack?
Oo. Nag-start po yung process nito, nag-inquire is April.
Mm, around April 9.
Oo, tumawag sa, sa DepEd. Tapos tinanong ko ano yung mga requirements. So, ang haba po ng proseso <laughs> bago nakapag-take ng exam.
Mm.
So, April nag-inquire na, eh, kasalukuyan naka-enroll yung mga bata.
Hmm.
So, kailangan po munang tapusin yung school year para makuha yung grades nila. Tapos, no, June at June, nakapag ano na tayo, send ng yung mga requirements para makakuha na tayo ng schedule.
Hmm.
So, after na mag-send ng yung mga requirements, umabot pa po, naghintay pa po tayo ng one month bago dumating yung schedule. Diba?
Di pa, Nay.
Mm.
Kasi inantay mo na yung July para dun sa form 138 yung pinaka-grade.
Ay, oo, yung final.
Kasi di ba July?
Mm-mm. Mm-mm. So, yun. So, kailan ba tayo nag-
Kaya July, um, mid after pa lang nung graduation nila, dun pa lang tayo bibigyan ng schedule.
Mm, kasi hanggang June pala yung yung pasok nila.
Hmm.
Ayun. So, October 18, yun, nandun na yung schedule nila, yung schedule ng exam. So, after nung kanilang schedule ng exam, another one month na naman para dun sa mag-antay ng result.
Sa result.
So, eto na nga yung result. So, kay Luisito muna yung nakuha nating result kasi yung kay Kuya Dave is nagka-problem. Kasi kailangan, hindi pala nakapag kindergarten si Kuya.
Hindi.
So, bago ma-release yung result niya, which is meron na, kailangan niya muna mag-take ng exam yung pang-kinder.
Pero ipapakiusap po natin kaTechRam sa DepEd, Bea, dun sa gumagawa.
Mm.
Kung pwede po, kasi po kung ganun ulit kahaba, matatapos, ngayon po kasi naka-enroll na po si Kuya Dave ng pang grade 7.
Seven.
So, halos 6-7 months po yung proseso. Kung ganun po ulit yung proseso, kung para lang naman po may record si Kuya para sa nung nag-kinder siya, yun lang naman po, formality na lang.
Mm.
Papakiusap po, ang gagawin po namin ni Nanay Jack, gagawa po ng letter Request letter para i-send na kung pwede, mai, mai-ano na po yung result, mai-release na po nila para alam po yung gagawin.
Letter. Release na.
Kasi kung mag-aantay po, tapos na po ni, ni, ni Kuya Dave.
Kuya yung, yung grade 7.
Mm-mm. So, ngayon ay?
And, eto na.
So, ito na, i-reveal na.
Nare-reveal na. So, yung kuya, kailangan mo mag-take ng pang-kinder.
Mhm. Pag kinder, mahirapan ka dyan.
Tapos, tapos kuya, ah, sa ngayon, tawag ko sa Bea kanina, sa January pa yung ano mo. Kung mag kung i oh, kung i- i-register ka na online, so sa January ka pa magkakapag-take ng exam.
Yung
So, di ba kung aantayin pa natin yung exam bago i-release yung result, tapos na yung ano.
exam. Tapos na siya.
Kaya nga.
Oo, kaya nga makiki, makikiusap tayo kung pwedeng i-release na nila.
So, yun.
Um, tapos after nun, doon na lang gumawa ng ano.
Mm.
Kasi for record keeping, kasi po ngayon nasa K-12 program na po tayo, hindi na po pwede talaga yung bata na hindi po nag-kinder.
Oo, kaya po.
Mm.
Ah, under the impression po kasi tayo dito na nag-kinder po talaga si kuya, pero upon checking si DepEd, dinouble check po nila, wala po pala.
Wala.
So, kailangan niya po talaga. And, yun.
Oh, mahal, ikaw na mag-open.
O, sama ka na dito, tatay Ram.
Oo nga, dito ka na ah.
Mm.
Hindi, para kasi sabi ni Nanay Jack eh.
Bigla akong kinabahan.
Ah, kanina pa nga ako.
Kinabahan ako na.
Kinakabahan ka rin?
Parang si Lolo, parang tahimik masyado.
Eh, hindi ko lang ko, hindi ko alam kung anong, ano ba yung ginawa kung nag-exam. Lulundag ba yun?
Hmm. Ah, hindi nyo.
Ilan ang step?
Wala pa.
Isang taon lang. Kada
Ah, isang taon
Isang taon.
exam po isang taon.
lang. Ah,
Ay, baka ano siya, ayan mo.
Oo. Siguro na ano na lang pag ano.
Ayan na.
ano ba sila ngayon? Si Luis, eh,
Yung si Luis po ay grade 6, tapos si Kuya grade 7. Yung tinake po ni Kuya Luis ay grade 7.
ah, grade 7 yun.
Si Luis.
Grade 6 na.
Ah, grade 6. Ang tinake niya ay grade 6.
Grade 6.
Tapos si Kuya ay grade 7.
Sa edad po ni Luis Tang, dapat grade 7 na po siya ngayon or grade 8.
Grade Grade 8.
Apo. Kaya,
So, pa, pa, paano yan? Gagraduate siya na pang grade 7.
hindi. Jump lang siya. Grade 6 siya ngayon, di ba, sa Golden Wheel.
Nagdadyang lulundag minsan.
Oo.
Pag pumasa siya dito, ililipat na siya ng Golden Wheel sa grade 7. So,
Yun nga.
Ah.
magiging grade 7. Isang taon yung malalaki.
Hindi siya makakapag-march ng grade 6.
Oo. So, ay,
Ay, oh, sayang yun ah.
Na. E de, i- igawa na lang natin ng ano.
Oo, tama. Tinalunan mo yung...
kung, oh yes, kung papasa si kuya. Oh, medyo bittersweet, no? Kasi hindi pala siya gagraduate.
Tama niya ako si Lolo yung driver.
Na.
Oo, gagawa na lang tayo ng
Gagawa tayo ng graduation.
Ako si piloto.
graduation.
O sige, buksan na ni Tatay Ram.
Meron.
Tatay Ram, go!
Hmm. Hindi kasi nung ano, parang binigyan ako ng idea ni Nanay Jack eh. Umiyak siya eh. Parang maiyak-iyak na siya nung ano eh.
Umiyak lang ba kuya? Feeling ko ngumawa eh.
Hmm. So, ku- kuya, ano lang naman to?
Ba't umiyak?
Wala naman din, no?
Anong spe- ano ba yung inspect nyo? Ba't naiyak?
Wala namang ano din naman to.
Di pa malabo kasi, siyempre di,
Wala din akong alam kasi.
Hmm.
wala pang
Ang ano naman, ang importante naman yung pagmamahal namin sa'yo, no? Kay kuya. Ano lang naman, nagtatry lang naman tayo.
Ano nga?
Baba ka sakali.
Di ba sa paglundag lang naman yan?
pag
Oo.
Pag pala nag-send tayo ng request dito, application na lang Kasi kung i-update
Di ba hindi man pumasa, di bunuhin mo yung isang taon.
Ito na. Luisito, papasa ba sa PEPT exam?
Sa mga January.
Ooh.
Kuya Steve, dito.
Ito, so, sakto. Sumama ka doon ka sa ba- likod.
Saluhin mo, saluhin mo.
Hmm?
Baka ano.
Wag na na. Wag ka, wag ka nang, wag ka nang tumingin.
Sige na po. Sige na po.
Excited din eh.
Wag ka nang- Wait lang. Yeah, ah,
Kami muna, kami muna.
Aabot din tayo doon.
mm. Mm.
Nga, kami muna. Nanginginig ko.
Hindi, ito, ito. Yan. Mhm. Um, okay. Ah, nandun, nandun, nandun.
Mm. Okay, wait lang.
Okay.
Ano yan sa likod?
Oo. Ah.
Ano napapangiti si
Hindi ako sa titingin.
Tiniting, tinitingnan ko na lang yung mata nila.
Tita Jane.
Hindi, wait lang.
Ang tagal naman oh.
Binabasa ko sa mata nila.
Ano?
Kung hindi nyo kaya, ako na lang magbabasa.
Mm.
Hindi na mapag-antay si Tata.
Ako ni
Ito, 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 ito.
Ano?
Grabe.
Tingin ko lang.
Wait lang na, sandali.
Wait lang.
Ito, sige lang pala eh.
dito, ano,
Tayo.
Ah, so,
Mm.
Ano?
is she, mm.
Ayan. Or. Mm. Ayun, oh.
Tingin ko eh.
Mm.
Mm.
Okay. Tech Jun. Na, mm, ano man yan, wala namang ano yan. Wait lang kuya. Ah, huwag kang ano, huwag kang, huwag kang malungkot.
Eh di, gano'n na yung isang taon kung halimbawa nga.
Yung sinabi po kasi titingin sa akin na side.
Mm, huwag kang malungkot na.
Anong grade niya ngayon?
Six.
Six.
dapat grade
So,
Yan, yan.
7.
ibig sabihin, ganun pala pagka ano, sila na rin magde magdidikta kung anong ano ano.
Oh, okay.
Mm.
So ito, eh, hindi mo ba ito nakita Nanay Jack?
Hindi pa.
Sabi niya dito,
Kami na po magbasa.
Placement. So, ibig sabihin. Okay. Ah, base sa result ng PEPT niya, ito yung grade niya na napasa niya.
Na pwedeng mm.
Ready na ba kayo? Grade 6 siya ngayon, di ba?
Oo.
Ito na yung grade niyang napasa. Grade!
Grade ano?
Grade 8. Ito, grade 8.
Ah.
Kasado.
Mm. Ang galing.
Tama?
Ah.
So, ibig sabihin, pala yun.
Galing. Mm,
Grade 8 na niya.
Grade 9. Grade 9 na.
Kinilabutan si Nanay Jack.
Pwede na mag grade 9.
So, pwede na siyang level 2 enroll, grade 9.
Na-jump ko yung ano, grade.
Dat- dalawa.
Dalawa! Hindi! Dapat pwede pala yun, no?
Six, seven, eight, nine.
Meron pala yun na.
Ang
Ang
Dalawat kalahati.
galing!
galing.
Ah.
Oh,
Nak, dito ah. Meron si Kuya.
Galing.
Dito.
Kasi yung age niya na, ibang grade
Pa-suspension kay Kuya Dave, wala pa eh. Ba't di ka kasi nag-kinder?
Oo, kinder na lang.
Pwede pala yun.
Congrats.
Alexis, sama ka na dito. Pamilya ka na namin.
Ah.
Congrats, congrats.
Eh, bakit ano ka kanina parang
Oo.
Anong grade na?
ano?
Sure na yun, alam na ni Luis.
Grade 9! Pwede na siya mag-grade
Yeah, grade
Ah, pwede na.
9!
9.
Oh.
Pwede na mag-enroll sa grade 9.
Grabe, ang laki ng tinalon.
Oo, hindi ko
Mm.
Grade 9.
Actually, na tumawag ako, <laughs> tinanong ko na agad kasi pwede, pwede po malaman yung result. Sabi niya, "Pa- nakapasa daw. Hindi ko na-expect na mukhang grade 8.
Mga kaTechRam, ano lang, nung, nung narinig yun ni, ni Nanay Jack, para talaga, <gasps> tapos grabe na yung iyak niya, tapos hindi niya na ano, pero, grade 8?
Uy! Shock siya.
Pwede pala yun, no?
Grade 8.
Meron palang ganun.
Ganun pala siya.
Grade 9 ka na.
Kahit pala nakikita, ayaw mo kumain pag umaga.
Let's say congratulations to Kuya.
Congratulations, Luisito!
Na-excite, na-excited tuloy ako kay Kuya Dave!
Abangan natin. So, ibig sabihin, hindi mo pa na na-check.
Hindi pa, hindi ko pa na-check. So, yung, yung tinake niya palang ano, basta, yung, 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 yung tinake niya lang, book, isang book daw yun eh, di ba?
Grade 9.
Yung isang book yun. So, hindi na pala siya pang grade 6, no?
Mm.
Ito yung ano mo, result ng mga exam.
Mm. Okay, basahin, basahin na natin.
Ang taas. Ang gagaling.
Kaya yung grade 8 niya, oh, pasado pa rin eh.
Pasado na.
Kaya pwede siya. Sam, Sam.
Dapat seven pa lang siya. Kapag kapasa niya, pwede na.
Hindi. 6 pa lang siya ngayon.
Sabi pa niya,
Hindi. Pwede pang pang mag-nine.
wait lang, Daddy ah. Ang review lang kasi ni Kuya talaga is pang grade 6. Ang grades niya, sorry, bababasa na lang.
Ah, sige.
Pang grade 6 lang talaga yung review ni Luis. At ang grades niya sa four sub major subjects, ang math niya is 86, English niya is 89, Science niya is 82, Filipino niya is 80, AP is 93.
Wow. Oh.
Yun yung pinakamataas niya.
Pang grade 6
Yung 7 and 8 na hindi naman niya ni-review, niya nila, 76 ang math, 85 English, Science is 85, Filipino is 85, AP is 86.
Not bad.
At ang grade 8
Pasado pa rin.
Hindi na pasado, matataas.
Mataas na yun.
Grade 8 niya, 78 math, English 88, Science 81, Filipino 80, AP 78. At ulitin ko, ang review niya lang ay pang grade 6.
Grade 6 lang. Pero umabot ng pang ano na.
Kaya pwede na siyang ilipat ng grade
Nice one.
Grade 9.
So yung kay Kuya Dave naman.
Ang galing ni Lord!
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you.
Dapat si Teacher Len, matutuwa dito.
Yun nga!
Ma, thank you, thank you, thank you.
Dahil malaking, malaking ano, malaking part si, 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 si Tita Flor, siya yung naging ano talaga ni
Thank you din kay ano, thank you din kay Teacher Flor.
Oo nga pala, no?
Oo, nilalamay niya din yan eh.
Tsaka si Lems, yes, si Lems.
Teacher Lems. Hi, Teacher Lems.
Nako!
Teacher Lems.
Kung nandito yun, iiyak din yan.
Kaya nga eh.
Um, Teacher Lems, thank you, thank you.
Wait lang, bigyan natin ng chance si Luis na magpasalamat.
Ah, hindi na nakapagsalita.
Ano muna masasabi ng ating Kuya Luis? Pakilakasan. Kids, quiet muna.
Maraming maraming salamat po sa nagturo po sa akin kila tita, kila nanay pati kay Teacher Lams. Nandiyan din po sa mundo sa mundo.
Mm.
No?
Ang galing, ano?
Oo, hindi ko in-expect ganun yung learning.
Galing.
Grade 9 na.
Anong pinaggawa mo?
Nag-aral lang mabuti.
Grade 9, so mas ano pa siya ngayon kay Noah.
Oo, pwede na siya mag-grade 9. Kanina pa naman iniisip ko kung, kung di ba kung okay na siya ng grade 6, napasa niya. Another, ano na naman, application na naman ng grade 7.
Natalo na na pala no.
Tapos, iilang buwan nga yung process.
Oh, baka ganun na naman.
Oo.
So, yun na. Abangan na natin.
Hindi, pwede siguro yung grade 9.
Oh, pwede na yan. Grade 9. So, ang school na ang ano niyan.
Palakpakan natin ulit. Bakit?
Grade 8 na eh.
Oo.
Masyado halimbawa itong grade 8.
Bakit?
Hindi, dapat talaga grade 9 na.
Eh, ba't, ba't doon naiyak ka sa tuwa? Oo, sa tuwa.
Mm.
Yung ano mo.
Sa tuwa yung
Kasi nung ano, nung nagre-review sila, sumusuko na siya. Yun ang ayoko na mag ano exam sabi niya.
Boracay.
Grade 6.
Sa sasakyan? Sa sasakyan?
Magbubok na ba?
Hindi po, ano, nagre-review po sila dito.
Ayan, pasado
Antayin
Bubuka ba?
Malapit na
muna natin yung kay
naman siya.
yung ano namin.
Kuya.
Ay, oo pala.
Boracay.
Kaya marunong mag-review eh, kaya-kaya.
Tapos baka mamaya grade 9 ka na, kuya.
Pala niya.
Grade 1 hanggang...
Nagbunga. Yan, nagbunga ang pagpapagaling niya.
Pero yung kay Kuya, ang tagal pa natin malalaman next year pa.
Hindi, mga two weeks lang.
Two weeks lang. Abangan ko ninyo.
weeks.
Eh yung ano, yung kinder, pa, mapakiusap niyo sa
Yun po gagawin
Ano, kay kailangan ko siyang i- mag-take niya talaga.
Eh, sigurado nito. Sigurado naman si Kuya Dave.
Pili ko sigurado naman.
Baka niya na- Mm.
Oo, kasi yung, yung kausap ni nanay, pinapapasa lang po yung ano eh, kumbaga kung sa tono.
Malay mo, senior high ka na.
Mm, Parang pabitin lang eh, no?
Malay natin, baka pag 12 naman na yung ano ni...
Kasabay mo agad si Ate Mika.
Sobra na
Huwag naman, huwag naman Lola, luluwas na agad sila, no? Magka-college na sa Maynila.
Anak ko.
Ano yan?
Madadagdagan agad.
Mag-grade 6 muna kayo.
Yan yung, yan po yung resulta po ng sama-sama nating pag-umaga, TechRam.
Ayan na si Lems!
Yan, yan, yan.
Hello, Lems!
Average.
Pero kay Luis lang muna kasi may ano pa yung kay Dave, may problem pa eh, inaayos pa.
What's this?
Eto na yung kanyang result. Babasahin ni Tito Jun.
Di ba grade 6 pa lang si Luis?
Level 2 enroll na lang na.
Oh, yung level 2 enroll niya, alam mo kung anong grade? Ay, syempre, di mo alam kaya. <laughs> Wait lang, ilalapit ko sa cellphone, baka hindi marinig. Kinakabahan ka? So ito na, sana naririnig sa... sa- Okay, shh, quiet. Ang level to enroll ni Kuya Luis ay grade... Ready ka na? Ano, di ba grade 6 pa lang siya?
Oh, grade 6 siya, okay.
Ang level to enroll niya, ready ka na? Grade, eto na, tumahimik ka na. Grade 9. Yes.
Grabe, sobrang galing! Sana si Luis! Luis!
Luis. <laughs> oh, eto, teacher Lemso. Oh.
Grade 9. Sa isang taon, doon mag-grade 9 yan.
Hindi, ngayon na
Pwede na.
Pwede na po siya i-transfer sa grade
Wala Nagawa ko.
Kasi
Ano daw ulit, Lems? Ano? Ano yung kinainan natin after exam? Yung kinain natin after ramen daw.
Sulit.
Kaya nga hindi namin na-expect, ganun pala siya.
Yung kay Kuya na yan, malapit.
Bali tatlong level yung kanyang Pinasa.
Two weeks lang eh, no? Two weeks. May pa-suspense pa?
Tsaka pwede bang halimbawa, may papasa ni Dave yung hanggang senior high.
No?
Or hanggang junior high lang yung
Uwi ka na para
10 lang, no?
10 yan. Sigurado na ako.
Ah.
Ah, Sure na ako dun guys, grade 10 ang kaya niya.
Ah, para pasu- pasuspense mo na ganyan, grade.
Oh my gosh. Eh, di, ibig sabihin,
Pero, sobrang sobrang thank you sa inyo.
Ala, magka-college na agad?
Ah, hindi, moving up pa lang.
Moving up, tas grade 11.
Ah,
Eh, kaso pag grade 11, Manila na.
Ito si tatay.
So, luluwas na si Kuya.
Teacher!
ala.
Teacher! Thank you so much. Mm. Thank you, thank you sa lahat.
Nandito pala yung passing rate ay 75.
Ah, kasi hindi din mararating ng mga anak ko to kung ano eh, kung wala ka din. Gusto mo regalo?
Uy!
Yun! Itipex na lang daw.
Insurance ng dalawa.
Lahat daw tayo kukuha.
Insurance ni Luis daw.
Mm. Si Nanay Jack nga hindi niya na ano mahintay na i ano mo eh.
5.30.
Ipaalam yung balita sa iyo.
Natili na nanay mo eh.
Mm. Thank you, thank you, thank you. Oh.
Palakpakan naman.
Thank you, teacher.
So yun, Tatay Ram.
Oo, uh, kaTechRam. Grabe, um,
Salamat din, syempre nag-pray din yung mga ano natin.
sa mga kaTechRam natin dyan, sa mga lahat ng ah, nagmamahal sa mga bata, alam ko kasama kayo sa pagdasal.
Mm.
At siyempre, higit naman sa lahat doon yung ano ni Kuya, yung sakripisyo niya. Thank you Kuya, no?
Yeah.
Kasi kung di siya nagpagod, hindi siya nag nagsunog ng kilay, hindi din naman eh.
Mm.
Kahit may teacher dyan, kung hindi niya ah, lahat inalam,
Mm.
eh wala din naman. Pero na kay kuya pa rin. Tapos kay teacher, kay Nanay Jack, sa atin lahat, lahat ng part, na, lahat ng uh, TechRam family at mga lahat sa atin. Tayo din naman. Tulong-tulong naman tayo dito lahat.
Mm.
Hmm,
So paano mahal, paalam na tayo.
Ah, sige.
Uh, congratulations ulit na. I'm so proud of you and also to you, Kuya, may panganay. Uh, oh, siyempre, yung sa panganay po natin, abangan po
Abangan po natin ang kay Kuya Dave.
May pa-suspension ano eh, no?
natin. Pero, oo, na ano ako.
Yung DepEd.
As, thank you, thank you din ulit sa mga sa DepEd, uh, kay teacher, kay Tito Jun, kay Tito Jun, naging teacher ka din naman ng mga bata. Kay Kuya Steve, Tita Flor, no? Kay Tita Sexy, lahat ng ano, mga ah, nagtuturo sa mga bata. Maraming maraming salamat.
Turo din ako, hindi mo ako sinabi.
Meron ba?
Si Lola din daw.
Si Lola.
Kuya,
Ay, si Lola Luz.
Nagpapasama lang ako,
Ah, ay, ay si Lola Luz at saka si Lolo Mio.
Mm.
Ah, lahat ng ano, lahat ng mga kapatid ko na minamahal yung mga bata, maraming maraming salamat.
Inspirational yung sa kanila.
Yun.
Thank you po, kaTechRam.
Oh, papakita mo to kay ano, kay nanay.
Love you po. Mm.
Bye-bye!
Mm.
Oo, nanay, ito na yung result ng ano mo, anak mo. Oh.
Ay, oo.
Ayan o.